Makukumpleto sila. Magkakaroon ako ng picture na kumpleto sila.
Wow! Bakit sa tingin niyo, bakit po ba imposible sa tingin niyo?
Mahirap yun.
Hindi, meron pa tayong package na bubuksan?
Underneath my
I know.
and the blood will dry underneath my nails, and the wind will rise up to fill my sails. So you can't doubt, and you can't hate, but I know no matter what it takes, I'm coming home, I'm coming home. Tell the world that I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits. They've forgiven my mistakes.
Ito po yung bahay ni Jerry Oniga?
I'm coming home.
Oo.
Saan po ba yun?
Hindi, Jerry Oniga. Ako, Gerardo Oniga ako eh.
Sure.
Saan yan?
Ha? Kayo po ba yun? May deliver po na package na dumating para sa inyo.
Ako, alam ko na yan. Oo, sige.
Andito lang po, hindi lang po namin pasok yung sasakyan. Okay lang po na samahan niyo kami dito? Andito lang po. Apo, yung mga magbubuhat. Ilan ba? Ayan.
Halika, kailangan daw magbuhat.
Ayan. Okay, andito po ha. Dito kayo sir, at baka gumulong yung ano.
Iiyak ba ako dyan?
Oh. <laughs> Dito na yung package.
Happy birthday.
Surprise!
16. Happy birthday pa!
Happy birthday!
Boss, bye out, boss.
Wow! Mukhang yun agad ang nagustuhan ah.
Sabi ko na eh, napanood ko na to eh.
Ayun! <laughs> Siyempre, ang dami pa. Sige po, pwede niyong buksan para sa inyo lahat yan.
Hindi yung wala ba to nung ano, yung hinahatak?
Yung hinahatak, tingnan natin, malay niyo meron.
Hatakin mo!
O, sige po, ito yung mga regalo niyo.
Pati sasakyan sa'yo pa!
Dito po kayo, medyo may tambot siya.
Pati sasakyan.
Dito po.
Sa'yo!
Ayan, ito po, pwede niyong i-open po.
Oo, ma, sa inyo na to. Yung hinahatak kong gusto ko.
Ay, yung hinahatak.
Hindi, lagay mo dyan, sa'yo yan.
Sige po, tingnan natin kung may hinahatak dito.
Jericho, excuse me po.
Tawagin niyo nga yung mga kaibigan ko para maingkit ko. Asan na si Tabi?
<laughs>
Tita, please.
Tawagin, tawagin.
Tawagin ko lang po yung
Anong susunod, sir?
Ito po, sige po. Pwede niyo, sa inyo po yan lahat. Pwede niyo pong buksan yan. Gusto niyo i-open yon? Yung laman po nun? Ayan, sige po.
Sir, mababiral ba ako nito? Oh.
Wow! Meron pang...
Mali, ali, ano. May laman kaya ito?
Oh, bigyan mo din ako sa Iris ba?
Sliding.
Wow! Oh, may palaman! <laughs> May palaman! Pero naman pa lang yan.
Magkano $1? 50 pesos yun lang.
<laughs> Bueno, mano pa lang. So, nandito po yan. Ayan pa, meron pa.
Tawag mo sila lahat, be.
Ayan pa, ayan pa.
Ha?
Full memory na.
Ayan.
Kailan mag-open cover siya po, ma? Papaayos pa ako.
Magkano magbebenta to? Hindi ako gumagamit eh.
<laughs> Wow! Ayun! At meron pang pabango!
Kaya alam mo naman! Wow!
Ma.
Babasap talaga!
Sa akin na para picture kayo.
You know?
Ayan po, ayan.
Babasap!
Nanginginig pa. Sige po, okay lang yan dyan.
Umiiyak dalawa yung cake.
Sir, sa tingin nyo kanina ito manggagaling?
Ay, may bagong Ray-Ban!
Ayun!
May ganun, oh!
Oh, ayan po, may sash pa siya.
First that
Best dad ever! O, palakpakan naman! Woo! Ayan, sir, sa tingin nyo kanino po ito manggagaling? Kanino kaya, sino sa kanila ang nagpadala kaya nito para sa inyo? Sa tingin nyo?
Jericho yan.
Nandito ba? Sino sa inyo ang may pakana nito?
Siyempre yung kamukha ko!
Sino, sino, sino?
Sino ba ba?
Sa kanya ba? Ayun, sa kanya kaya galing?
yan. Yan, lahat yan.
Ayan, sa inyo.
Ako lang hindi nakakaalam.
Kayo lang hindi alam. Ayan. O sige, dito muna kayo. Lapit kayo dito.
Tara, tara, tol.
Sino-sino ba yung mga tinukoy niyo? Mga ano po ba itong mga nagagandahang lalaki ng mga to?
Mga ano, anak sa labas yan.
Mga anak. <laughs> Ayun.
Yung panganay ko sa Amerika, ang ano, financer.
Ah, nasa ano? Ayan. Ayan. So, isa lang inyong mga anak. Wow. So, sino sa inyo? Kanino to galing?
Sige na, kasya ka pa, anak, kasya ka pa.
Sa inyo ba to?
Sige na, doon.
Kakasya ka
Sa akin yan, oy, sa
Ayan.
pa, maniwala ka sa akin.
amin. Kanina daw ba galing to?
Kanino daw galing?
Kay
Kanino kaya? Sa tingin nyo?
Tutob mo.
Ate Jhara.
Kay Ate
Ate Jhara nga eh.
Kaya Jara.
Jhara kaya to galing?
Kanino kaya sa tingin mo?
Ba't di sa akin? Ba't di pangalan ko?
Kay
<laughs>
Wala. Pangalan ko.
Kuya Son daw!
Ayan. So, yan yung mga...
Kay Kuya Son!
Kay Kuya Son yan!
Pinakamayaman yon!
Okay, dahil dyan, nandyan kayo, kakanta tayo.
Alam mo naman si Kuya Son!
Sino-sino naman itong mga nandito?
Hindi niya sinasabi.
Dito na rin kayo, kakanta tayo ng happy birthday.
Ayan, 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 ayan.
Yan ba yung may
Ayan.
Tita, sama ka.
ginaganon?
Tingnan natin kung mayroon. <laughs> Ayan, buksan natin.
Kuya, dapat nang picture kami dyan.
Ayan. Oo, kasali kayo lahat. Tingnan natin.
<laughs>
Ayan! Ayun!
Ay pa, ano mo?
Tito, basahin mo muna!
Ah, basahin niyo anong nakasulat?
Happy birthday, Papa. We love you from
Ay po kay Maya.
Kay Maya pala!
Maya.
From Maya!
Kay Maya pala!
Ayun, kay Maya to. Siyempre, madami to.
Meron to?
Pwedeng pahawak na.
Pwede. Oo, yung chairman namin. Yung chairman namin.
May hihigitin kaya? Tingnan natin.
Happy Buwan!
Ayan, sige po, ilista naman.
Ang taray-taray naman! <laughs> Ay, iba ka talaga! Ma'am Jerry!
Ayan, sige po, ito. Open natin, open natin.
Sige po.
Sige, open natin.
Ito na yung hinahatak.
Tingnan natin, baka ito na yon.
Ito na yan. Diyan, ito na yung
Pera
Ito na kaya yung
hinahatak.
yan, pera yan!
hinahatak. Ayan.
Puro dollar yan, puro dollar.
Sana pera.
Sayang pera. Ayan, ayan, ayan.
Sana pera, drop kick yan, drop kick.
Nabuksan.
Happy Hey, Papa, we love you from Jamon.
Ayun! Tama! Ayun!
Iiyak na yan!
Yung hinihila, yung hinihila daw. O sige po, hilahin niyo tong kandila. Hilahin niyo yung kandila. Dahan-dahan lang.
Ito na.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Che, ito na.
Ayan na, pera. Ay!
Oh, wala. Mamaya. Balik niyo, balik niyo. Ayan. O, kumanta muna tayo ng happy birthday. Okay? Okay, okay everyone. Let's sing happy birthday. Hawakan mo lang.
Che, hindi na kami nakakuha permit.
Birthday to you. Happy birthday to you. Tagalog naman. Maligayang bati. Let's go, let's go! Maligayang bati. Maligayang, maligayang. Pasayawan na! Papa ba ang tawag na karamihan? Happy birthday, Papa, in the count of 3. 1, 2, 3. Happy birthday, Papa! Ayun.
O sabi niya si Chairman, walang permit kami nakuha.
Ay, ganun ho ba? Nako, Chairman, paano ho kaya to?
Obstruction tayo, baka maklamp kayo, maklamp.
<laughs> Paano ho ito kaya?
Eh!
Ayun.
Ah, hindi. Ibalik na kay Che yun. Sagutan niya ako.
Sige po. Ayan. So, 60, tama? 60 years old. Ayan po. Ngayon, 60 na kayo. Ano ho bang mahihiling niyo pa para sa inyong buhay?
Siyempre, ano, another 20 years siguro.
Oh, discounted pa. 80 lang yun.
Oh, di, tsaka ihirit pa ulit.
<laughs> Ihirit pa ulit.
Para,
Ayun. Meron pa ko ba kayo may hihiling pa?
oh, wala na. Hindi naman pwedeng ano, hilingin mo ano, magpalit ng asawa. Pwede ba yan?
Nasaan yung asawa? Nasaan yung asawa? Ayan, ako ano.
Hindi, baka siyang humiling, sabi ko.
<laughs> Ah, siya ang humiling.
Ako hindi ako hiling ng ganon.
Papalit ka pa, ang gaganda na ng mga anak mo.
Hindi ah.
Yan. Okay. Okay.
One.
1, 2, 3!
Two.
Happy birthday!
Okay.
At eto na, pinakahihintay. Baka eto na yung hinahatak. Ayan, pwede sige, dito muna kayo para maliliman kayo.
Meron nga. Sabi ko na meron eh, di ba?
Ayan, eto na, tingnan natin. Nabuksan na ba lahat? Nabuksan na ba lahat ng regalo?
Sabi ko na may hinahatak dyan eh.
Ayan. Sige, tingnan natin.
Napanood ko na sa Facebook yan eh.
May hinahatak kaya? May hinahatak?
Asan sila, Trina? Ba't wala?
Sabi sa'yo, Ate Med eh.
Ewan ko nga eh, sabi ko eh.
Kung dito mo ginawa, may hinahatak ka rin. Eh, ginawa mo sa China. Puro incheck kasama mo ron.
Ayan, eto po.
Wala kang hinatak.
Sir, dito kayo sa gitna. Tingnan natin kung ano kaya ito. Ayan, sige, buksan niyo po kung ano po yan.
Ay, hindi ko. Pucha, picture to eh.
Baka titulo yan. Mas matindi pa sa hinahatak.
Wala po.
Sige, tingnan natin.
Tingnan natin ano kayang nilalaman.
Kaya mo na.
Sige, oh, pwede niyong anuhin.
Picture ko to nung ano, yung 18 anyos ako.
Ay, gayon kaya?
Hoy!
Best Father of the Year.
Ayun! Ayan o, meron tayong award. Dito kayo. Ladies and gentlemen, people of Barangay
Talaga lang?
5, 3, 5.
535.
by City of
Manila.
Manila.
Manila, we have Best Father Award. This certificate goes to Gerardo Jerry B. Joniga!
Yun, Jerry High Blood.
Best Father!
Boy, high blood.
Woo! Boy, high blood daw. Agree ba kayo?
Yes!
Yes! Best Father! Ito po ang nakalagay sa inyong plaque. Basahin ko. Every day, we thank God that He gave us na makulit at palatawa na tatay. Happy birthday, Papa. Wishing you endless blessing on your birthday.
Okay lang yan, normal emotion.
Kaya iyan na.
May God give you...
Ayan o, iiyak na o.
Ay, umiiyak na daw.
Iiyak na yan. Hindi ako iiyak. Iiyak na yan.
Ayan, alisin niyo yung shades. Alisin niyo yung shades.
Iiyak na yan. Mamaya ako iiyak yung hinahatak.
Ayun.
Baka doon ako maiyak.
Ayun talaga. Baka doon kayo maiyak. Oh, sige, tingnan natin. May God give you the best life and good health. We love you, Papa. Awarded by... Basahin niyo po.
Ja, Jong, JM, Son. Echo, Errol, Gerlach, Jesse, June.
Yun!
Ayun, syempre galing sa lahat ng mga
Kulang ah.
Galing lahat yan.
anak. Palakpakan! Ayun. At bukod dyan, meron pa.
Teka, parang huling birthday ko na to.
Bakit?
Hindi ah. Ba't may mga award? <laughs> Ito si Gemma. Ba't may...
Senior na po kayo eh.
Ayan o, si Gemma.
Ayan, meron pa huyang kasama.
Hawakan mo na.
Oh, hawakan mo na. Hawakan mo.
Dito lang. Sige po, hawakan niyo yung plaque niyo.
Ito na, ito na.
Para sa inyo, dito po kayo sa gitna. Hawakan niyo mo yung plaque niyo.
Oo.
Dito.
O, teka, meron pa niya. Yung logo kanina nandyan.
Ayan. Sige, pahawakan niyo po yung plaque sa kanya. Ayun, oh. Best Father! Ah, baka nandyan na yung pinakahihintay niyo. Meron pa ho yung kasama?
Magkano inabot?
Yung hihilahin?
Magkano inabot?
Magkano inabot ng hihilahin?
Hindi, ito lang.
Ah, <laughs> ayan. Ayan, bukod dyan, syempre, may mga sorpresa pang nag-aabang para sa inyo.
Buhayan.
Nandito ang inyong mga anak. May surprise din sila para sa iyo. Pasok yung mga anak. Dito kayo.
Meron ganyan.
Syempre, may surprise din para sa mga anak.
Sa gitna si ano. So, baka masagi kayo talaga.
Ayan. Sige po. Ayan. Medyo mainit ba yung tambucho? Ah, sige. Sino yung panganay?
Ako po.
Kayo yung panganay. Ayan.
Wala si Banyang.
May sorpresa sa para sa inyo. Anong pangalan ng panganay?
Jericho.
Si Jericho. Ikaw yung Echo. Ayan. May hinanda din siya.
Yeah.
Upo ka na lang para pantay kayo. May hinanda siyang mensahe.
Kakanta ba yan? Pakantahin mo.
May mensahe siya para sa'yo.
Okay. Seryoso ah.
Anong gusto mo sabihin para kay Papa?
Unang-una nagpapasalamat ako kay Papa yan dahil kundi dahil sa kanya is wala ako dito sa mundo. Araw-araw na sakripisyo ni Papa yan. Appreciated yun. At oo, ang sasabihin ko lang sa iyo is you stay healthy lang.
Ikaw yan?
Tapos, alagaan mo kalusugan mo para paglaki ng mga bata.
Hindi ako maiiyak dyan. Wala, hindi ako maiiyak dyan.
Yung pera, wala akong pera eh. Walang pera.
Doon ako mamaya mga.
Ayun lang.
Puro nakatropa pala tayo.
Stay healthy lang.
Puro buhaya, oh. Buhaya, buhaya. Nakabuhaya rin kayong dalawa.
<laughs> Ayun.
Okay, see you next.
Maraming salamat. Ang next? Sino ang next? Ayun. O, dito ka sa banda rito. Ayan, ayan. O, anong pangalan?
Gerald nga pala.
Ayun, oh. Si Gerald. Errol. Ikaw yung Errol.
Ang message ko lang kay Papa, ano, alagaan niya lang sarili niya nang makasama namin ng matagal pa.
Ah, pwede ako mag-message?
Opo, syempre.
Yung listahan nung ano natin, yung negosyo natin, hindi mo pa binibigay.
Ayun, oh. Kiss daw, kiss!
Lang.
<laughs> Ayun, sweet naman. Okay, ayun, oh. Ang sweet naman. May mga kiss pa. Ayun, oh. Ayun. At syempre, ang pangatlo, dito.
Ngayon lang nagpakis yan eh.
Ayan.
Buti nandiyan si Chairman, kundi kanina pa tayo rito, nato na.
Ayan.
Nato na tayo.
Syempre, anong pangalan?
Jerlyn na.
Si Jerlina. Ikaw yung Jerlax. Ayun. Anong gusto mo sabihin kay Papa?
Sabi mo.
Oh, kita niyo, umiyak. Ah, tapos,
Happy birthday po. Ayoko, maiyak ako, mapapangit ako.
Okay lang yan.
arte mo.
I love you, mahal na mahal kita.
Damn!
Kasi ay, ano mo yung kalusugan mo, ha?
Ito naman.
Ang ganda!
Naman. Ayoko na kami kakakinan. Love you, pa.
Ayun.
Happy birthday.
Sit naman, salamat. Syempre, ang pang-apat. Ayun. Anong pangalan?
Apat na ampon!
Pila, pila.
Anong pangalan?
Pwede pakita yung boots.
Budang po.
Budang.
Kita niyo na.
Parang Jessie.
Jessie po.
Ayan. Ikaw naman, Jessie, napakagandang bata.
Nag-effort sila. Na ano talaga ako?
Anong message mo kay Papa?
Anong tawag doon?
Ayan ang towing.
Langiya ka ah. Bantayan mo yung towing. Thank you na.
Stay healthy. Yung kalusugan mo, huwag masyadong ma-high blood, ah.
Siyempre. Hindi kaya.
Hindi. Mahal na mahal ka namin.
Kasi.
Kahit paborito mo yung isa dyan.
Uy!
Eh, sino yun? Sino yun?
Eh, nag-iintriga oh.
Sino yun? Sino yun? Sino yung paborito niya yun?
Eh, ayun, yun daw yung paborito ko.
Ayun. Hindi naman. Baka akala mo lang. Ayun. Sit naman. Salamat. At syempre, ang bunso. Ayan na! Ayan na!
O, sample muna, sample.
Ano bang isasample niya?
Sample mo na to.
Saya, saya, saya. Dali, dali, dali.
Ah, dancer! O, sample!
Oh, yan lang, isa lang.
Ah, dancer daw. Sample! Sample!
Sample, dali.
Sample! Sample! Ayun, oh. Oh! Kailangan ko malaki ba? Ayun, oh. <laughs> Sample, binata na.
Binata na. Hindi na mauto.
Ah, sige po. Ano pangalan?
Gerardo po.
Gerardo June. Gerardo Junior. Ayan, Junior pala. Ayan, sige.
Oo. Magkamukha ba kami? Hindi.
Oh, magkamukha siyempre, para mas bago si Papa. Mas gwapo. Ano yung message mo?
Pag tumanda yan, gagwapo rin.
Yan, yan din.
Una-una akong masasabi kay Papa, laking pasasalamat ko dito kahit matigas lagi yung ulo ko.
Yun, oh.
Kahit di ako pumapasok sa school, di niya ako pinipigilan eh.
Oh, wala yung ano, wala yung
May kasalanan.
Paboritong tatay ko to.
May kasalanan.
Paborito.
Kaya umiyak, may kasalanan. Okay.
Happy birthday pa. Wala na akong ibang masabi.
Huwag mong sasapakin.
Ikaw hero ko sa lahat ng ano ko pa.
Yeah.
Lahat ng buhay ko.
No. Ganyan din.
Joke lang. <laughs> Ayan, sweet naman. Siyempre, last but not the least, siyempre, pag may mga anak, siyempre nandyan si Mama. Ayan o. Ayan o. Ayan o.
Late na tayo, late na, dali.
Ayun. Dahan-dahan lang. May lakad nyo ba? Ayan, sige po.
Late na tayo sa buffet.
Ayan, late na. Ah, may lakad kayo. Ah, sige po, dahan-dahan lang po. Maupo. Ayan.
Kaya ba ako?
Opo, kaya yan. Ayan. Ayun o, I love you.
<laughs>
Anong pangalan ni Mama?
Ems.
Ems. Kayo po, anong message nyo kay ang sweet naman? Talaga naman.
Ang masasabi ko lang dito sa aking minamahal na asawa, ingatan lang yung sarili para naman makasama namin siya habang matagal-tagal pa.
Hindi naman, lahat kami.
Hanggang 100 na, sa 100, di ba?
Ay magbaba.
Hindi na, kalokohan na yon.
<laughs> Kalokohan na yun. Ano lang, matigas kasi ang ulo niya, kaya lahat kami, yun ang wish para sa kalusugan niya.
Hanggang 90, pwede na.
Ako, lagi kaming nag-aaway para sa mga bawal na pagkain sa kanya. Sana ma-appreciate niya yun, yung mga simpleng mga bagay na gano'n.
Pwede ako ma-request.
Ano?
Opo, ano po yun?
Sana, huwag na niya akong bubungangaan parati.
Bakit? Nagbubunga nga lang ako sa kanya para sa kalusugan lang niya.
Oh, yan na naman, oh.
Hindi naman yung para sa akin eh.
Wala na, wala na, wala na.
Gusto namin siya makakasama ng matagal.
Okay.
Yo, yo. Yo.
Ni-request nyo pa yan, naalala tuloy.
Yeah.
Hindi, alam niyo, isa pang wish ko, sana magkasama-sama lahat ng mga anak niya.
Kompleto. Yun, oh.
Sila Jhara, si Jerome, si JM, tsaka si Kuya Son.
Hopefully.
Yeah.
Hindi pa ho ba sila nakakompleto?
Wala,
Hindi pa
Hindi pa.
matagal na to.
nangyayari yun na nagkasalo-salo sila na magkakasama.
Hindi pa nangyayari.
Teka muna, ayokong mangyari yun. Sigurado, nasa kahon na ako pag nangyari yun.
Bakit naman yun nasabi yun?
<laughs> Di ba pag namatay yung magulang, nandun na sila lahat?
Doon lang
Oy, hindi ah.
Huwag ka naman ganyan.
nakakompleto. Kayo ho ba ay
Hindi ganyan. Hindi namin,
Someday, mangyayari rin yun.
Ha?
Someday.
wish nyo rin ho bang mangyari sa inyo yung wish ni Mama?
Wag muna ngayon. Siguro pag 90 na ako.
Bakit pag 90 na? <laughs> Sa tingin
Makukumpleto. O yun, pwede pagbuhay.
oo.
Medyo i-correct lang natin.
niyo, imposibleng mangyari pa yun sa ngayon. Bakit naman po? Inaayos ko lang yung best friend niyo. Yan.
Eh, pag hindi
O, ganito na lang. Ano hong gusto niyong sabihin sa wish ng, ano bang tawagan niyo sa isa't isa?
sa, oo.
Anong gusto niyo sabihin sa mga anak niyo sa Amerika na sana balang araw wish ng misis niyo na makompleto kayo? Anong gusto niyo sabihin sa kanila? Sa inyong mga anak?
Oo, sana makapagbakasyon sila. Oo, na lahat sila kompleto.
Parang imposible.
Anong pakiramdam nyo kaya pag nangyari yung gano'n? Pag natupad yung wish nyo na yun, para panood nila. Mapapanood po nila to.
Hindi ko alam eh. Eh, siyempre masaya. Makukumpleto sila. Magkakaroon ako ng picture na kumpleto sila.
Wow! Bakit sa tingin nyo, bakit po ba imposible sa tingin nyo?
Mahirap yun. Uy, may mga trabaho eh.
Sa depende sa...
Yung iba walang trabaho.
Yung iba wala. Ano yun? Gusto kayo sabihin sa kanila?
Oh, hindi rin. Ito ba?
Ilan ho ba ang anak niyo sa Amerika?
Ang alam ko, apat. Hindi ko alam kung nadagdagan na.
Apat ang alam niyo kung meron pa. <laughs> Sige po, ano gusto niyo sabihin sa kanilang apat? Mapapanood po ito. Sige po.
May,
Ha? Sige po. Okay lang.
masaya ako dahil ano, no? Eh, well,
Parang mabigat na. Pwedeng umalis ka na dyan.
<laughs> Ayan, nabigatan na siya.
pero,
Sige po.
seryoso? Gusto ko sana ano eh. Gusto kong bumili ng ano, drop kit. Para doon sa pick up. Ano, pangarap ko eh. Parang mas sasaya pa ako. Hindi ba nakakalungkot yung sinasabi ko? Tumatawa ka eh.
<laughs>
Hindi, seryoso na ako eh.
Magkano yung drop kit?
Yung drop kit, 30 mil eh. Kinukumbinsi ko yung panganay kong anak na kain na lang kami sa Jollibee. Pero ito yung ano eh.
Kaya na lang sa Jollibee, peperahin na lang daw niya yung natitira at bibili ng drop kit.
Yung natitira ng drop kit. Oh, so seryoso pala yun. Na yun gusto niyo talaga. Ayun.
Seryoso yan, ha? Seryoso ako.
<laughs>
Anyway, maraming maraming salamat pati sa'yo.
At syempre, anong pakiramdam na best father kayo sa kanilang lahat, sa inyong mga anak?
Naman, siyempre naman.
Ay, wishgranted na kompleto na silang lahat dito. Ito yung pangalan nila. Ayan. So yung pinakahihintay nyo na hinahatak, nandyan kaya?
Kaya, sige nga, tingnan ko nga.
Tingnan natin. Dito na po muna.
Uy, may ano pa.
Di pa pala tapos yan?
Dahil meron pang regalo.
Oh!
Siyempre, meron pa tayong package na bubuksan.
Drop kit yung regalo.
Andito lang po, hindi lang kasya dyan. Okay lang ho dito tayo?
Puta, nandiyan na yung drop kit. Ayan na.
Natin kung nandito yung hinahatak na
Ayan na yung drop kit.
So you can't
package. Okay, bilang tayo. Dito kayo. Dito po kayo.
Okay.
Ayan.
can't hate,
Okay, 1, 2,
1, 2.
but I know. And this is when the moments turn to memories. This is when
Dito sila lahat.
wash away all the pain of yesterday. Oh, my kingdom.
Let's go! Ayan na sila. Ayan na! Di mo Let's go!
Kaya mo.
Ayan pa yung isa! Ayan pa yung isa!
Same, ano ba natin dyan pa?
Alright!
Bakit na naman nakaganyan pa?
Si Antoinette!
Nagulat naman ako!
Ano ba? O, same, ano ba natin dyan?
Anak yung si Don.
<laughs> Wish granted! Ayan ako! Mukhang imposible daw na kompleto. Nasaan na po yung limang anak? Ayan, dito. Nasaan na yung mga anak? Dito na lang tayo para malinaw. Nasaan na yung mga anak? Ah, dito yung mga anak. Ayan! Nasaan na?
Bayad ka sa ano? Bayad ka sa picture.
Maraming salamat po. Ayan, sir. Kamusta? Yung akala mo, sabi mo kanina, imposible mangyari. Baka nasa kahon ka na, mangyayari yun na sabi niya. Ayun, nasa na yung limang anak kanina? Pwede dito?
Andun na po.
Ay, nasa na? Dito kayo sa kabila? Ayan, kabila. At syempre, yung mga galing ng Amerika. Ayan na. Para wish granted. Ayan.
Ilagay lang ako sa box. Pag-gising ko, nasa Pilipinas na ako.
Nasa na po yung, ayan, yung mga anak na galing sa Amerika at yung manugang, syempre.
Ito alam ko, Pilipino yung manugang ko, negro eh. Negro na.
Ikaw naman umiyak.
Ayan, unahin na natin ang panganay. Ayan.
Hindi mo birthday ako. Ah, naginip ba ako na?
Dito na lang tayo. Para nakaupo lang.
Kinakabahan talaga ako. Parang huling birthday ko na.
Sintas, sintas. Kuya Jer, hindi ka na nanaginip ng yan.
Baka huling birthday ko na nga eh.
Mga galing ng Amerika.
Yung anak ko eh.
First time!
Ayan. Wow. All the way from hotel. Fresh pa sa hotel. Ayan, dito muna. Unahin muna natin yung mga galing sa Amerika. Ayan.
Ito muna, anak ko ba to?
Anak niyo ba yan? <laughs> Ayan. Ayan, yung galing ng Amerika. So, sino muna unang gusto magbigay ng message sa kay Papa? So, si panganay muna, si Jack.
Ako, message ko lang, Pa! Ano? Happy birthday, Pa! I love you lang. Alam mo na yun. Mahal na mahal kita.
Hindi ako sinasagot sa Facebook nito eh.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Hindi sumasagot to eh.
Ah, ganun pa man eh, may mga rason tayo dyan. Pero ako nang bahala sa Netflix mo pa. Huwag ka nang mag-alala, ha?
Okay, hindi na mapuputol.
Ako na sponsor mo dyan. I love you pa. Nice to see you again. Alagaan mo yung kalusugan mo pa. Natupad na ang hiling.
Ah, syempre si ano naman, dito ka, dito ka tabi. Ayan. Oh, pakilala, pang ilang anak?
Pangatla, pa, pangilan ba ako pa?
<laughs> Nalito, nalito.
Pangatlo, pangatlo sa mga poging anak ni Papa.
<laughs>
Yes.
Yes.
I love you pa, I love you.
Ayun. Siyempre, yung pangalawa.
Ito, madalas to rito eh. Ito.
At syempre, ang manugang. All the way there from America.
Alam ko, Pilipino yung manugang mo, negro pala eh.
<laughs> At syempre, si Mami.
Oo naman.
Ayan.
O mami, ba't sabi mo hindi ka
At syempre, ang nanay ng mga nagagapuhan.
Saan talaga?
Ano po ganda?
Happy birthday!
Siyempre.
At saka, i-prioritize mo yung health mo. Pag nagkasakit ka, oy, makinig ka.
Makinig ka pa, makinig ka.
Prioritize mo yung health mo, kagaya ng sinasabi ni Ems. Pag nagkasakit ka, bahala ka sa buhay mo. Happy birthday!
Punta ka na rin kay ano, mami mo.
Ah, ito pa yung apo.
Syempre, yung apo. Ayan.
Oh, si Aaron, nasa si Aaron?
Dito kayo, dito kayo.
Ito.
Ito si Aaron.
Ito parang nasa Amerika rin kung magkita kami.
Ayan. Ayan.
Parang ano, makikipaglaban ka ng boxing kuya.
<laughs> Ayan, so, eto na yung sa tingin nyo ay imposibleng mangyari na tupad. So, nasa na yung lahat ng mga anak? Ayan, so dalawang pamilya nagsanib pwersa para i-celebrate ang 60th birthday.
Wow.
Ayan, andito yung pamilya from USA. At nandito, nasa yung mga anak nyo? Dito kayo. Ayan, sige, dito kayo. Sama-sama. At pipicture namin kayo dahil natupad. Dahil sa ang inyong papa ay may sasabihin sa inyong lahat. May binulong siya.
Magastos to ah.
May binulong siya sa akin. Meron siyang sasabihin daw sa inyong lahat.
Magastos.
Ayan. Pakinggan natin. Ayan, nilapitan ako kanina ni Sir.
Masahe.
Dahil nakompleto daw kayo, may mensahe daw siya sa inyong lahat. Ano pong gusto niyong sabihin sa inyong nagagandahang, syempre, sa nanay ng inyong mga anak pala. Ayan. At sa inyong mga anak. Anong message niyo sa kanilang lahat?
Be careful. Careful ka.
Opo. Ayan po.
Natupad yung pangarap na hindi ko inaasahan. Mas mahalaga pa sa ano.
Ano? Kaya mo yan!
Hinga, hinga, hinga.
Kaya mo yan!
Hinahatak ba yan? Mas mahalaga kaysa ro sa hinahatak.
Ah!
Ang picture.
Ano hong pakiramdam na nakompleto kayong lahat?
Ah?
Ano pakiramdam mo ngayon? Buhay ka, wala ka sa kahon, nakompleto kayo!
Oo nga eh. Oo.
Anong pakiramdam?
Picturean mo kami ng maganda kasi ipi-frame ko.
Ako po nga, gagandahan natin.
Okay lang. Kasi Posibleng hindi na maulit to.
Maulit pa yan!
Posible, posible. Hindi makompleto.
Ay, ang ganda nga ako ng pamilya niyo, oh.
Okay.
Oh, di ba? Sama-sama silang lahat. Anong gusto niyo sabihin sa kanilang lahat? Meron ba? Ayan. Oh, group hug na! Ayan! Pamilya sa Pilipinas, pamilya sa Amerika!
Walang sino man
Ayan.
para sa sarili lamang.
O, picture na tayo. Gusto mo, sila na lang pinapicturean ko.
Ayan, dalawang mami. Palakpakan natin sila.
Yan ang may sala.
Siyempre.
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.